Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Akbayan nangunguna pa rin sa party-list race. Higit anim na libong election violations na itala nitong nagdaang halalan. one point five million pesos halaga ng shabu nasabat sa Quezon City bypass, babaeng H V I arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Hindi pa rin nauungusan sa ikaunang pwesto ang Akbayan Party List sa partial and unofficial results sa party-list race sa Election twenty twenty-five. Sa huling tally mula sa COMELEC data as of one thirty p m, nanguna ang Akbayan na may higit two point seven million votes na isang major comeback matapos ang muntikan ng pagkatalo nito noong twenty twenty-two. Pumangalawa ang Duterte Youth na may two point two million, Tingog Party List na may higit one point seven million. Higit one point four million naman ang nakuha ng four P's habang nasa ikalimang pwesto naman ang A C C I S Party List na nasa higit one point one million ng boto. Samantala, ay ikinagagalak naman ng first nominee ng Akbayan na si Attorney Chel Diokno ang pinakahuling results ng party list race. Inaasahan na tatlong seats ang makukuha ng Akbayan sa House of Representatives. Higit anim na libo ang naitalang election violation sa Vote Report P H sa pagdaraos ng twenty twenty-five national and local elections. As of May thirteen, twelve noon, sa bilang na ito ay one thousand five hundred ninety-three na ang kabuuang bilang ng naberipikang ulat. Ang Automated Counting Machine o A C M errors ang nanguna sa listahan ng election violations na bumubuo sa five point zero nine percent ng verified reports. Kabilang dito ang ink smudging, overly sensitive scanners at mataas na bilang ng nag-overvote. Illegal campaigning ang pangalawang pinakamataas na election violations na may twelve point five five percent. Sinundan ng voter disenfranchisement gaya ng pagkawala ng pangalan sa voters list na may nine point zero four percent. Sa National Capital Region, pinakamaraming naitalang violation report ay sa Quezon City na may one hundred thirty-nine reports, Marikina na may eighty-eight reports at Manila na may eighty-four. Sa labas naman ng N C R, Baguio City ang nakapagtala ng pinakamaraming verified reports ng election violations na may sixty-one reports. Tinatayang one point five three milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga operatiba ng Batasan Police Station sa isang buy-bust operation sa Barangay Batasan Hills, Quezon City kamakailan. Arestado ang trenta'y sais anyos na suspect na si alias Julie, residente ng Barangay San Isidro, Montalban, Rizal. Nagpanggap na poseur buyer ang pulis at bumili ng thirty thousand pesos na halaga ng droga mula sa suspect. Sa hudyat ng pre-arranged signal, agad itong inaresto. Nakuha sa kanya ang two hundred twenty-five grams ng shabu, isang cellphone, belt bag at marked money. Ayon kay Police Colonel Randy Glenn Silvio ng Q C P D, dati nang may kaso si Julie kaugnay ng droga noong twenty twenty-one at twenty twenty-two. Nahaharap siya ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Para sa Kidlat News Channel, ito si Joy Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.